Okay, magandang araw, no? So, andito tayo ngayon sa papasok na tayo ng arko ng Quezon, no? So, dito tayo sa Tiaong. Pasok na tayo ng Tiaong. So, may siservisan tayo sa parteng Lucena City sa Dalahican dahil tvs King, tinatanggihan siya ng mga shop, no? So, hindi tinatanggihan siya ng shop, walang gumawa, no? So, kaya seservisan na natin. So, yung unit ay hindi umaandar, no? So, pupuntahan natin ngayon. Ayan mga ka-bajaj, no? Okay, andito na tayo sa location ng ating gagawin. So, dito yan sa Dalahican, no? So, malapit sa pier. So, ito yung ating gagawin. TVS King yan. Ito yung panlasada. So, cargo type. Yan yung ating gagawin. 2 linggo na daw siyang hindi nakakabiyahe dahil hindi umaandar yung kanyang unit. I-check natin yan mga ka-TVS King. Okay, ito mga ka-TVS King, no? So, ayan. Walang display ang kanyang MIL. So, meron naman siyang oil indicator at saka yung kanyang sa gasolina. So, ang wala niya ay yung display ng MIL. At malamang sa malamang na hindi gumagana ang starter. So, ganito ang gagawin natin dyan mga ka-TVS King, no? So, una natin gagawin dyan mga supply. So, i-check natin ang mga supply kung meron ba mga power supply. So, ayan mga ka-TVS King. Yan yung una natin gagawin dyan. I-check muna natin ang wirings. At sa napapansin ko, itong mga wirings nito eh nabuklat na, no? So, ayan. Malamang sa malamang na na-repair na ito mga ka-TVS King. So, ayan. Tinetest ko yung mga possible na supply na kailangan nating hanapin, pero walang mga supply, no? So, tapos meron pang jumper wire dito na ang sabi ni customer ay galing to sa unahan. So, walang supply, no? Ayan yung mga dapat natin gawin kapag tayo mag-check ng ganitong mga hindi umaandar na unit, no? So, supply muna ang gagawin natin. Hanapin natin yung mga possible na kailangan natin para umandar yung unit. So, ayan, i-check natin ang supply pa doon sa ECU kung meron bang supply yung 12 volts supply na galing doon sa ignition, no? So, ayan mga ka-TVS King. Ang supply nga pala ng ECU nito ay yung orange wire, no? So, i-check natin yung orange wire kung meron ba siyang supply. So, ganyan yung ginagawa ko kapag ka magre-repair ako ng ganitong ayaw umandar. So, i-check muna natin yung mga supply. Siyempre, bago natin palitan ng pyesa, kung dapat bang palitan, i-check muna natin yung mga possible supply, no? So, ang orange wire nito, ayun yung supply galing sa ignition. So, walang supply yung orange. So, ayan mga ka-TVS King. So, yan yung ating dapat magkaroon ng supply yan, yung orange wire na yan. So, yan yung ating hahanapin kung bakit walang supply mga ka-TVS King. Kaya ayaw umandar ng unit at ayaw mag-display ng kanyang MIL. So, yan yung kanyang mga possible na dahilan. Walang supply yung kanyang ECU. So, ayan mga ka-TVS King.
Okay, ito mga tvs King, no? So, umpisa na natin hanapin kung ano yung problema, no? Dahil walang supply dito sa ating socket ng ECU. So, pupunta tayo dun sa unahan. So, ito. Dito ko napansin yung kanyang problema. Ayan, putol na yung accessory wire na orange at saka yung kulay pula na may guhit na itim na galing dun sa fuse box sa likod, dun sa 20 amperes. Wala ding supply. So, ayan, putol na. Kaya pala hindi nagkakaroon ng supply yung kanyang ECU. So, yan yung ating re-repair mga ka-TVS King, no? So, yan yung ating gagawin. Huhugutin, hinugot ko na itong pinaka-wiring sa unahan. Ayan. Tapos i-repair natin yan mga ka-TVS King. So, ayan, hindi ko na ipapakita yung ating pagre-repair. So, dalawang wire lang naman yung ating idudugsong dyan. So, ayan mga ka-TVS King. Kaya pala nagkaroon sila ng jumper wire para magkaroon ng supply yung kanilang positive ng susian, no, ng ignition. So, magkakaroon nga ng supply yung kanilang susian, hindi naman magkakaroon ng supply yung papunta sa ECU dahil putol yung accessory wire na kulay orange. So, yun yung naging problema niyan mga ka-TVS King, no? So, yan yung ating re-repair. Okay, yan mga tvs King, no? So, naandar na yung unit. Hindi ko na pinakita yung pagre-repair dahil dalawang wire lang naman. So, wala tayong pinalitan na pyesa dito. No, so, ang nangyari lang eh, yung accessory wire niya at saka yung positive na galing sa fuse box eh, naputol, no? So, nawala ng supply. Kaya nawala ng supply yung ECU dahil putol yung kulay orange dito sa may part sa gitna, no? So, yan yung naging problema ni customer. So, okay na okay na uli yung kanyang unit mga ka-TVS King. So ayan mga ka-TVS King, no? So naandar na yung unit. Hindi ko na pinakita yung pagre-repair dahil dalawang wire lang naman yung naging problema niya. So dahil nagmamadali na rin tayo at marami pa tayong gagawin sa Calamba, no? So pagkatapos natin ito, eh, uuwi na tayo at babalik na ulit tayo ng Calamba, no? So ayan mga ka-TVS King, yung simpleng idea. Kapag ganyan, kailangan nyo talaga eh meron kayong mga tester, no? So sa pag-check bago nyo palitan, sige, tester muna ng tester hanggang sa makuha nyo kung ano yung naging problema. So ayan mga ka-TVS King, yung mga simpleng, simpleng idea, no? So wala tayong pinalitan dito kundi yung wirings na ating in-repair, no? So yan yung ating ginawa dito sa ating unit na dito sa Lucena City. So ayan mga ka-TVS King.